Noong two sixty-four B C, isang digmaan ang bumulabog sa buong sinaunang mundo. Isang digmaang puno ng puot, ambisyon at pag-aasam ng kapangyarihan sa pagitan ng Rome at Carthage. Ang sagupaan ng dalawang sibilisasyong ito ay tumagal ng halos isang siglo, kung saan daan-daang libo ang nagbuwis ng buhay. Ito ang Punic Wars, ang digmaan na nagtakda ng kapalaran ng buong kanlurang daigdig. Ang Carthage ay isang makapangyarihang lungsod sa North Africa sa kasalukuyang Tunisia. Ang maunlad na sibilisasyong ito ay itinatag ng mga sinaunang Phoenician na nagmula pa mismo sa Fertile Crescent sa Asia. Kaya naman, tinawag ng mga Romano ang mga Carthaginian na mga Punicus, ang Latin na tawag sa mga Phoenician. Ang Punic Wars ay binubuo ng tatlong malalaking digmaan. Dumako tayo sa unang Punic War. Nagsimula ang lahat sa pagnanasa ng Rome na angkinin ang isang maliit na isla sa timog Italy. Ito ang isla ng Sicily. Ang Sicily ay nagmistulang perlas sa gitna ng dagat dahil sa estratehiko nitong kinalalagyan, kaya naman sino mang may kontrol nito ay may kontrol din sa kalakalan ng Mediterranean Sea. Sa kasamaang palad sa mga Romano, ang Sicily noon ay pagmamayari na ng Carthaginian Empire. Sa kabila nito, lalong sumiklab ang kagustuhan ng Rome na mapasakamay ang islang ito. Noong two sixty-four B C, nagdesisyon ng Rome na makialam sa isang nagaganap na civil war sa pagitan ng lungsod-estado ng Syracuse at Messina sa Sicily. Sa digmaang ito, suportado ng Carthage ang Syracuse, samantala sinuportahan naman ng Rome ang Messina. Hindi naglaon, ang away na ito ay lumaganap kung saan direktang naglaban na ang Rome at Carthage. Ang mga labanan sa unang Punic War ay hindi lamang naganap sa kalupaan, kundi maging sa katubigan ng Mediterranean at Aegean Sea, kung saan ang mga ito ay naging karagatan ng dugo. Isa sa mga naging advantage ng Carthage sa labanang ito ay ang pagiging eksperto nila sa naval warfare. Sa mga naunang engkwentro, dinurog ng mga Carthaginians ang mga bagitong Romano sa naval battles. Bagamat ang Rome ay walang karanasan sa pakikidigma sa karagatan, hindi pa rin sila nagpatalo. Gumawa sila ng mga barko at hinango nila ang mga disenyo nito mula sa isang sirang barkong Carthaginian na kanilang natagpuan. Gayunpaman, bagamat may mga barko na sila, nananatiling eksperto ang mga Romano sa land battle. Kaya naman, gumawa sila ng paraan kung paano nga ba nila madadala ang kanilang advantage sa labanan sa dagat. Para gawin ito, kanilang idinagdag sa kanilang mga bagong barko ang Corvus. Ang Corvus ay isang gangplank na parang tulay na may matulis na bakal sa dulo.
Ginamit nila ito sa pamamagitan ng pagkalawit sa mga barkong Carthaginian at kanilang sinakop ang mga ito. Sa ganitong paraan, ang mga labanan sa dagat ay naging parang land battle kung saan mahuhusay ang mga Romano. Sa loob ng dalawamput tatlong taon, patuloy na nagsalpukan ang mga Romano at Carthaginian sa mga labanan sa lupa at karagatan. Ngunit ang tunay na dagok na magwawakas sa unang Punic War ay dumating sa dramatikong labanan na tinawag na Battle of Aegates Island. Noong March ten, two forty-one B C, habang nagpapadala ang mga Carthaginian ng supply sa kanilang hukbo sa Sicily, sila ay sinalubong ng malakas na Roman fleet. Sa puntong ito ng digmaan, ang mga barkong Romano ay mas mabilis na at mas magaan at puno ng mga mandirigmang uhaw sa tagumpay. Sa gitna ng labanan sa Aegates Island, isa-isang napalubog ang mga barkong Carthaginian. Nagsilbing sementeryo ang dagat para sa libo-libong sundalong nasawi sa labanan at sa pagkawasak ng armada ng Carthage, napilitan ng mga lider na Carthaginian na magmakaawa sa mga Romano para sa isang kapayapaan. Sumuko ang Carthage sa unang Punic War at ganap ang naging pagwawagi ng Rome. Bilang kapalit, binayaran sila ng Carthage ng napakalaking danyos pinsala at isinuko ang Sicily, ang unang probinsya ng Rome sa labas ng Italy. Ngunit, hindi pa dito nagtatapos ang matinding sigalot at epekto ng digmaan. Hindi pa man tuluyang naghihilom ang sugat na hatid ng unang Punic War, unti-unti nang sumisibol ang mas madilim at mas mapaghiganting apoy sa puso ng isang batang Carthaginian. Siya si Hannibal Barca. Bata pa lamang si Hannibal nang dalhin siya ng kanyang ama na si Hamilcar Barca sa altar ng kanilang mga Diyos. Sa altar na ito, silang dalawa ay nanumpa ng walang hanggang puot laban sa mga Romano. Ang sumpang iyon ang kanyang naging motibo at katuturan ng buhay. Isang panatang magdadala sa kanya sa pagiging isa sa pinakamatinding general sa kasaysayan at mortal na kaaway ng Rome. Makalipas ang maraming taon, si Hannibal ang namuno sa Carthaginian Army sa Espanya. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, naging mas agresibo ang Carthage. Noong two nineteen B C, kanilang sinalakay ang lungsod-estado ng Saguntum, isang kaalyado ng Rome. Kaya naman, muling nabuhay ang lumang apoy ng digmaan at dito na nga pumutok ang ikalawang digmaang Punic. Bilang strategy, hindi dumaan si Hannibal sa karaniwang dinaraanan para salakayin ng Rome. Sa halip na dumaan sa madaling landas ng Mediterranean Sea, pinili niyang tawirin ang inaakalang imposibleng daan ng lahat. Kasama ang kanyang hukbo, kanilang tinawid ang matarik at napakalamig na bulubundukin ng Alps.
Kasama ang libo-libong mga sundalo, kabayo at mga elepante, tinahak ng Carthaginian Army ang landas na ito. Libo-libo sa kanyang mga tauhan ang namatay sa lamig, gutom at pag-atake ng mga tribo sa kabundukan. Sa kabila ng matinding paghihirap, matagumpay si Hannibal na tawirin ang Alps at kanilang narating ang Italy. Handang-handa na si Hannibal na wasakin at sirain ang kanyang mga mortal na kaaway. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Hannibal. Noong December two eighteen B C, kanilang hinarap ang mga Romano sa Battle of Trebia. Sa pagkakataong ito, gumamit siya ng isang napakatusong taktika para talunin ang mga kalaban niya. Habang giniginaw at gutom ang mga sundalong Romano, inakit niya ang mga ito sa isang bitag. Pinagmukha niyang mahina ang kanyang puwersa kaya naman sumalakay ang mga Romano. Habang nagaganap ang labanan sa harapan, palihim niyang pinakawalan ang kanyang mga nakatagong cavalry sa likuran. Ang resulta ng taktikang ito ay isang nakakagulat na tagumpay para sa Carthage. Sa labanang ito, tinatayang twenty thousand na mga Romano ang nasawi, samantalang four thousand lamang sa panig ng mga Carthaginian. Ngunit nagsisimula pa lamang si Hannibal. Sa sumunod na taon, two seventeen B C, sa Battle of Lake Trasimene, muli niyang ginamit ang kalikasan bilang kakampi. Inilagay niya ang kanyang hukbo sa paligid ng isang makitid na daan sa tabi ng lawa at sa pagdaan ng Roman Army, bigla silang sumalakay mula sa likod, harap at gilid. Dahil sa napakatalinong taktikang ito, libo-libong mga Romano ang nasawi. Sinasabi na isa ito sa pinakamalaking ambush sa kasaysayan. Nalagasan ang mga Romano ng fifteen thousand na mga sundalo at six thousand naman sa kanila ang nabihag. Tanging one thousand five hundred lamang na mga Carthaginians ang nasawi sa engkwentrong ito. Sa sumunod na taon, two sixteen B C, naganap ang pinaniniwalaang pinakamalalang pagkatalo ng mga Romano sa Battle of Cannae. Sa kalagitnaan ng tag-araw, hinarap ni Hannibal ang pinakamalaking hukbong Romano na ipinadala laban sa kanya. Imbis na umatras, ginamit niya ang isang taktika na itinuturing hanggang sa ngayon na isang obra maestra. Ito ang double envelopment. Sadya niyang pinahina ang gitna ng kanyang puwersa at pinaatras ang mga ito upang maakit ang mga Romano sa gitna. Sa parehong oras, kanyang palihim na pinaikot ang kanyang cavalry at elite infantry sa magkabilang gilid ng Roman Army. Sa loob lamang ng ilang oras, ganap nilang napalibutan ang buong hukbo ng mga Romano. Halos fifty thousand na mga Romanong sundalo ang kanilang napaslang. Lubos ang takot na bumalot sa Rome dahil mistulang wala ng pag-asa. Ngunit kung meron mang isang kapangyarihan ng mga Romano, ito ay ang kanilang katigasan ng ulo. Imbis na sumuko, lalong tumindig ang mga Romano sa harap ng kalaban.
Kanilang binago ang kanilang estratehiya kung saan iniwasan nila ang direktang labanan kay Hannibal. Sa pamumuno ni Fabius Maximus, isang bagong estratehiya ang isinilang, ang Fabian Strategy. Sa halip na harapin si Hannibal sa harapang labanan, kanilang tinarget ang kanyang resources. Sinalakay ng mga Romano ang kanyang supply lines at inistorbo ang paggalaw at paglalakbay ng mga Carthaginian. Tinawag si Fabius Maximus na Cunctator, the Delayer, dahil sa kanyang pasensyosong taktika. Sa kabila ng kanyang matagumpay na kampanya laban kay Hannibal, marami sa mga Romano ang naiinip sa kanyang paraan. Kaya naman, si Fabius Maximus ay pinalitan. Ang ipinalit sa kanya, isang batang general na nagngangalang Publius Cornelius Scipio. Matalino, matapang, at merong military vision. Muli niyang binago ang estratehiya sa paglaban sa mga Carthaginian. Para sa kanya, sa halip na habulin si Hannibal sa Italy, kanyang dinala ang digmaan sa mismong puso ng Carthage sa pamamagitan ng pagsalakay sa mismong kapitolyo ng mga Carthaginian. Ang kanyang plano ay nagbunga. Nang kanyang salakayin ang lungsod ng Carthage, napilitang bumalik si Hannibal para ipagtanggol ang kanyang bayan. At doon sa kapatagan ng Zama, naganap ang huling labanan ng ikalawang Punic War kung saan ang dalawang henyo ng pakikidigma ay nagharap sa huling pagkakataon. Sa simula ng labanan, ginamit ni Hannibal ang kanyang mga elepante para takutin at wasakin ang linya ng mga Romano. Ngunit handa si Scipio. Pinahawi niya ang kanyang hanay upang makalusot ang mga elepante. Nang makalagpas sa mga ito, tsaka naman ito tinarget ng kanyang mga light infantry. Makalipas niyang patayin ang mga elepante, sinalubong niya si Hannibal sa isang disiplinado at malakas na counterattack sa pamamagitan ng Roman cavalry. Ang pagkatalong ito ni Hannibal sa Zama ay nagsimbolo ng pagkatalo din ng Carthage sa buong digmaan. Si Scipio ay kinilala bilang Scipio Africanus, ang magiting na tagapagligtas ng Rome. Si Hannibal naman, bagamat natalo, ay naiukit sa kasaysayan bilang isa sa pinakamahusay na general sa kasaysayan. Siya ay nagtago sa Asia Minor upang maiwasang mahuli ng mga Romano at kinalaunan ay nagpatiwakal. Sa loob ng maraming taon makalipas ang Second Punic War, katahimikan ang namayani sa pagitan ng dalawang imperyo. Muling sumigla ang Carthage, umunlad ang kanilang kalakalan, tumatag ang ekonomiya at nagsimulang manumbalik ang dati nitong lakas.
Sa kasamaang palad sa mga Carthaginian, ang kanilang pagbangon ay hindi minabuti ng mga Romano. Para sa kanila, ang muling pagbangon ng Carthage ay isang banta na kinakailangang puksain. Sa kanilang puso, hindi pa rin nila nakakalimutan si Hannibal, ang halimaw na minsang lumusob sa kanilang lupain, naghasik ng lagim at muntik nang magpabagsak sa Roman Republic. Para sa kanila, habang buhay pa ang Carthage, may panganib na maaari itong maulit. Sa Roman Senate, isang senador ang paulit-ulit na nagpapaalala sa lagim na hatid ng Carthage. Ito si Cato the Elder. Ang lahat ng talumpati niya ay nagwawakas sa mga katagang Carthago delenda est o nangangahulugang Carthage must be destroyed. Gayunpaman, hindi makasalakay ang mga Romano dahil wala silang dahilan para ipagpatuloy ang digmaan laban sa mga Carthage. Ang excuse na kanilang hinihintay para muling simulan ng digmaan ay magaganap noong one forty-nine B C. Makalipas ang ikalawang Punic War, ang Rome at Carthage ay lumagda sa isang kasunduan. Ayon sa kasunduang ito, kinamkam ng Rome ang lahat ng teritoryong Carthaginian at kanilang mga kolonya. Bukod dito, pinagbayad din ng mga Carthaginian ng napakalaking danyos pinsala sa mga Romano. Sinubok din ng mga Romano na tanggalan ng armas ang mga Carthaginian kung saan pinagbawalan nila ang mga ito na magkaroon ng war elephant at nilimitahan lamang ang pagkakaroon nila ng sampung barkong pandigma. Hindi rin sila pupwedeng magdeklara ng digmaan sa labas ng Afrika at lahat ng kanilang mga military at political decision ay kinakailangan munang aprubahan ng mga Romano. Ang mga kagustuhang ito ng mga Romano ay tunay na kahiyahiya at napakahirap sundin para sa mga Carthaginian. Ngunit ito'y sinunod nilang lahat. Para galitin ang Carthage at magkaroon sila ng dahilan para sakupin ito, muling nag-utos ang mga Romano ng isang bagay sa mga Carthaginian na siguradong hindi nila masusunod. Kanilang inutusan ang mga Carthaginian na lisanin ang kanilang sariling lungsod at manirahan na lamang sa ibang lupain. Labis na nainsulto ang mga Carthaginian at kanilang tinanggihan ng kautusan na ito. Ito na nga ang hinihintay ng mga Romano. Ang pagtangging ito ng mga Carthaginian sa hindi makatarungang kagustuhan ng Rome ang ginamit na dahilan ng Roman Senate para magdeklara ng digmaan. Sa loob ng tatlong taon mula one forty-nine hanggang one forty-six B C, sinalakay ng mga Romano ang lungsod ng Carthage. Walang malawakang strategy, walang mga dramatikong labanan. Ang tanging gusto lamang ng Rome, wasakin ang Carthage.
Kanilang sinira ang mga bukirin sa paligid ng Kapitolyo at pinutol ang linya ng pagkain at tubig ng lungsod. Sa kabila ng matinding panggigipit ng mga Romano, hindi sumuko ang mga Carthaginian, bagkus sila ay lumaban hanggang sa huli. Sa loob ng makapal na pader ng lungsod, pinanday ng mga Carthaginian ang lahat ng bakal na kanilang makita, kasama na ang mga kasangkapan sa bahay para armasan ang kanyang mga sundalo. Ang mga kababaihan at kabataan ay tumulong din sa paggawa ng armas. Lahat ng kalalakihan na kayang humawak ng armas ay isinabak sa labanan. Noong one forty-six B C, pinamunuan ni Scipio Aemilianus, ang apo ni Scipio Africanus, ang huling pagsalakay sa lungsod ng Carthage. Gamit ang kanyang malaking puwersa, sistematiko nilang pinabagsak ang pader ng Carthage. Kalye sa kalye, bahay sa bahay, nilinis ng mga Romano ang buong lungsod. Sa loob ng anim na araw, nagsagawa ang mga Romano ng malawakang pagpatay kung saan libo-libong mga Carthage ang kanilang pinaslang, mapababae, lalaki, matanda man o bata. Ang mga nakaligtas naman sa masaker ay kanilang binihag at ginawang alipin. Ayon sa tala, hindi bababa sa fifty thousand na mga katao ang kanilang ginawang alipin. Sa huling araw ng labanan, tuluyan nang bumagsak ang lungsod na minsang naging sentro ng kalakalan sa Mediterranean Sea. Sinunog ng mga Romano ang mga gusali, winasak ang mga templo, at sinira ang lungsod hanggang sa pinakapundasyon nito. Pinatag ng mga Romano ang lupang sakahan at sinabuyan ito ng asin. Sa ganitong paraan, wala nang anumang tutubo sa mga lupaing ito. Malinaw ang mensaheng iniwan ng mga Romano. Walang dapat matira sa Carthage. Kinalaunan, ang lupain ng Carthage ay naging bahagi ng Roman Africa na tinawag na Africa Proconsularis. Mula sa pagkakataong ito, wala nang narinig ukol sa dating dakilang lungsod ng Carthage. Ang kulturang Carthaginian, ang kanilang wika, kasaysayan at pamumuhay ay binura sa kasaysayan ng mga nagwagi sa digmaan. Ang ikatlong Punic War ay hindi lamang pagtatapos ng isang digmaan. Isa itong simbolo ng kung anong kayang magawa ng matinding kapangyarihan at galit. Sa mata ng mga Romano, ito ay katarungan. Ngunit sa mata ng mundo, ito ay isang paalala. Ang kasaysayan ay isinulat ng mga nanalo gamit ang tinta ng dugo. Sa mga guho ng Carthage, isinilang ang magiging pundasyon ng isang imperyo, ang Roman Empire. Ang Rome na dati isang lungsod-estado lamang ay naging pinakamalakas na kapangyarihan sa Mediterranean makalipas ang Punic Wars. Mula roon, kumalat ang kanilang kultura, wika, batas at pananampalataya sa Espanya hanggang sa gitnang silangan.
Para sa mga historian, ang tagumpay ng Rome sa Punic War ay hindi lamang tagumpay sa digmaan, kundi na rin sa pagtatatag ng pundasyon ng tinatawag nating Western Civilization. Ang Latin, ang saligang batas ng Republika, ang mga forum, Senate, arkitektura at marami pang iba. Lahat ng ito ay magiging bahagi ng Mediterranean culture dahil sa pagbagsak ng Carthage. Kung iisipin, ang Punic Wars ang nagtulak sa Rome para maging superpower ng sinaunang daigdig. At dito na nagtatapos ang ating video. Para sa iyo, makatarungan nga ba ang ginawa ng mga Romano sa Carthage? Huwag kalimutang ilagay ang inyong sagot sa ating comment section. Kung naghahanap pa kayo ng iba pang videos kagaya nito, nais kong irekomenda sa inyo ang ating series ukol sa buong kasaysayan ng Roman Empire mula sa pagkakatatag nito hanggang sa pagbagsak nito sa kamay ng mga Ottoman. Napakarami pang kasaysayan ang ating pag-uusapan, kaya't siguraduhin na pindot nyo na ang like and subscribe button. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin ang kasaysayan.